Lectura! Chief! Magandang gabi ho.
Anong ginagawa mo dito sa 10 oras ng gabi?
May hinihintay lang ho ako.
Sinong hinihintay mo?
Kayo.
Boy, tama na yan. Patay na yan eh.
May impormasyon na dumapo si Boy Negro sa Bocaue. May koordinasyon na tayo sa hepe doon. Yun na lang kooperasyon ninyo. Konting ingat lang mga bata. Body-body system kayo. Hanggat maaari, hulihin siya ng buhay.
Sir, masyado siyang mainit sa atin eh. Paano kung lumaban?
Tumba nyo! Kesa kayo ang maunahan. Is that clear?
Yes, sir!
Mama, sa tabi. Iabot mo nga.
Hold up to. Sige, magsitahimik kayo! Tabi mo dyan. Tabi mo! Eh, baba! Baba! Dali!
Abel, kunin mo lahat ng mga pera sa lahat!
Ano yan?
Yan, yung kwintas!
Wala tambag!
Halika
na kayo! Halika na, boy!
Abel, kunin mo yung kwintas ng matanda!
Tama na yan! Halika kayo!
May kasama tayong pulis, ha? Ang masama lang nito, ang papatay sa kanya, sarili niyang baril.
Hindi ho. Pulis ho siya ng Maynila.
Pulis Maynila ako, Brad.
Ah, Maynila, ah. Oh, itong balato ko sa'yo.
Pare, sukli ko.
Ito.
Pare, kulang ng 3 piso to.
Brad, kulang ng 3 piso yung sukli mo sa akin.
Anong kulang? Tama yung binigay ko sa'yo ah.
Eh, 17 dapat ang sukli ko eh. 14 lang itong binigay.
Pala eh, 17 eksakto ang binigay ko sa'yo ah.
Omeng, ibigay mo na. Sige na, pabayaan mo na lang.
Hindi maaari! Umaabuso yung mga yan eh. Ano to? Hold up?
Ano ka mo? Hold up? O sige! Ngayon, hold up ko! Sige!
Ah!
Hoy, may barel! Kulo!
Hoy! Angela!
Dodong? Bakit? Dodong.
Pati ba naman sa panaginip, ayaw pa rin akong tantanan ng mga pulis na yun. Papatayin ko sila, Janet. Buhay ang katumbas ng bawat dugong pumatak sa katawan ng aking asawa at anak. Papatayin ko sila.
Oo nga pala, sir. Nasolve na ho namin yung isang kaso na pinoproblema niyo ng isang gabi. Yung tungkol sa snatching. Ayos na ho, sir. Oh, sir.
Nasa lamesa niyo na yung report na pinagawa niyo sa akin.
Ah, ganun.
Yung tungkol kay Wangbo.
Buenas pa to na to. Hindi niya pa siguro araw ngayon.
Yan po mga kaibigan, nandito po kami sa Presinto 11 upang kapanayamin si Teniente Rapacio tungkol sa mga krimeng nangyayari dito sa Metro Manila.
Eh, si Teniente, andyan na!
Uy, dali, tara, lapitan natin. Sir, ano po masasabi niyo tungkol sa sunod-sunod na pagpatay ni Wangbo?
Puspusan ang paghahanap na ginagawa namin ngayon. At naniniwala akong hindi magtatagal ay pananagutan niya ang mga kasalanan kanyang ginawa. Hindi lamang sa mga taong napatay niya, kundi sa mga pamilyang naiwan ng kanyang mga nabiktima.
Eh tungkol naman po doon sa mga pamilyang naperwisyo niya.
Walang sino man ang maaaring makatakas sa batas. Naglabas na kami ng order ng shoot to kill.
Mas malaki pananagutan mo sa akin!
Dodong, huwag!
Malaki pagbabayaran ko sa pamilya ko!
Dodong! Tama na! Tama na! Tama na!
Palito ho ng palito ang mundo ni Dodong. Hanggat hindi siya sumusuko, pabigat ho ng pabigat ang kaso niya. Kaya sabihin niyo na po sa akin kung saan siya nagpunta. Pinapangako ko po sa inyo, walang masamang mangyayari sa kanya.
Sargento, kung alam ko lang kung saan siya pupuntahan, ora mismo, sasamahan kita para siya pasukuin.
Naintindihan ko po yun, Mang Fidel. Pero labag na ho sa batas ang ginagawa ni Dodong.
Hindi ko ginagawa ng katuwiran ang ginawa ng anak ko porket anak ko yun. Ibang klaseng tao yan. Kung minsan akala mo, maamong kordero sa isang iglap. Parang leong mabangis. Kaya nung pumatay na walang awa. <laughs> Ewan ko kung bakit sinagad ang pagtitimpi ng bata. Ayun, sumobra ang galit sa inyong mga pulis. Pero nung mawala ang kanyang mag-ina, pati langit, halos mayanig sa galit niya.
Sila ang mga kriminal na dapat managot sa batas!
Tama na.
Lalo-lalo na ba sila?
Tama na! Dodong, tama na! Hindi kita masisisi kung ganyan kalaki ang galit mo sa kanila. Pero sana naman, isipin mong mga taong nagmamahal sa'yo na masasaktan kung mapapahamak ka. Katulad ng itay mo, katulad ko. Buhay pa kami, Dodong. Kailangan ka pa rin namin. Kung nasaktan ka sa pagkawala nina Angela at Boyet, ganon din kasakit ang mararamdaman namin kung mawawala ka. Kaya tumigil ka na. Tumigil ka na.
Huwag mong hingin sa akin ang isang bagay na hindi ko kayang ibigay, Janet.
Ako ba ang tinutukoy mo?
Ganyan din ang tanong ni Judas kay Kristo. Noon, hindi ba?
Waldo, kung iniisip mo akong Judas, dahil malapit ako kay Mr. Solis, nagkakamali ka. Lalo na at kung ang pinag-uusapan ang tungkol kay David.
Ayoko mapares kay David. Kukunin ko na ang imahen. Dadalhin ko sa ospital. Doon mo na lang ako hintayin.
Marami ng beses na pinagtangkaan ang buhay mo. Ayokong lalo kang mailagay sa peligro. Kapag nakuha mo ang imahen, dalhin mo rito sa hotel. Ako nang magbibigay kay Mr. Solis. Huwag ngayon. Hintayin mo munang dumilim. Makatutulong sa'yo ang dilim ng gabi. Baka naghihintay sa labas ang mga nagtatangka sa buhay mo.
Akala ko hindi kita madaratnan dito.
Nangako ka sa akin babalik ka. Kaya hinintay kita. Matutuwa si Mr. Solis nito. Maraming salamat, Waldo. Sa palagay ko'y matatahimik na ang kaluluwa ni David. Ngayong nasa amin ang imahen. Malaya ka na, Waldo. Wala ka nang dapat ikatakot. Wala nang taong maghanap sa'yo.
Maliban sa mga kalaban na hindi pa nakakalam na nasa iyong imahen. Pero tulad ng sinabi ni David, wala akong dapat katakutan. Kakampi ko ang Diyos.
Maraming salamat sa'yo, Waldo.
Alang-alang kay David.
Hello. Nasa akin ang Diyos. Sa halagang 10 milyon, mapapasa inyo na siya. Okay, saan tayo magkikita? Okay, darating ako. Sino ka? Anong kailangan mo?
Tulad mo. Gusto ko ring yumaman. Hay!
Yeah!